Hello, hello, andito na naman tayo, guys. Alam nyo, ngayon lang ulit na naman ako nakapag video, guys. Nakapag-vlog pala. Ayan, thank you. Thank you sa mga manunood. Una sa lahat, pagpalain nawa kayo ng ating mahal na Panginoong Hesu Kristo na nagbigay at nagpahiram ng ating buhay. Kailangan natin araw-araw magpasalamat sa ating Ama kahit na meron man tayo o wala, may pera man tayo o wala. Magpasalamat, panatilihing magpasalamat sa ating Amang makapangyarihan sa lahat. Huh? So ngayon guys, ang sarap no? Ang sarap talaga mabuhay kung wala kang inaapak-apakan na tao. Ang sarap mabuhay kung wala kang kinaiinggitan. Ang sarap mabuhay ng tahimik kung hindi ka magnakaw ng pera, di ba? Ang sarap mabuhay guys ng tahimik, peace of mind, hindi yung ganito naman nangyayari sa Pilipinas. Na, ang dami nang nangyayari na hindi po maganda. Lalong-lalo na po sa mga politician sa atin. Mga politiko sa atin. Naku po, naku. Mahiya-hiya naman kayo. Ano bang sabi ni PBBM? Mahiya naman kayo. At mahiya-hiya naman talaga kayo. Nasaan ba ang mga kukote ninyo? Nasaan ba ang inyong pag-iisip? Nasaan ba napunta ang iyong kokote, isip? Lalo na yung mga magnanakaw ng pera ng taong bayan. Nasaan ba? Buti, sana yung mga kaluluwa nyo, no, humiwalay na yung mga kaluluwa ninyo, no, mapunta na sana sa impyerno. Masunog na sana ang inyong mga kaluluwa sa impyerno. Yan. Sana, no, mangyari yan, balang araw. Sisinlingin at sisilingin, sisingil, sisingil sa inyo ang Diyos. Hindi man ngayon, pero parating yan. So ngayon guys, mayroon po akong napanood na naman. Yung paborito kong vlogger. Ito hindi po bias to ah. Paboritong paborito ko siya talaga. Lagi ko siyang pinapanood, inaabangan ang kanyang vlogger. Hindi po ito bias ha, na vlogger. Gustong gusto ko siya talaga. Pinapanood ko talaga. Napanood ko talaga guys. Pero totoo sa lahat ng mga sinasabi niya ay totoo guys. About kay Romualdez. Martin Romualdez. Nagpunta na po si mahal nating ex Si ano bang pangalan? <laughs> Nilimutan ko po tuloy. Basta sabihin ko na lang Martin Romualdez. Nagpunta na po siya sa ICI. Ayan. Alam nyo guys, no? Kung totoo pong nagnakaw ng pera si Martin Romualdez, bakit may mukha siyang iniharap at may mukha siyang ihaharap at may mukha siyang hinarap sa ICI kung talagang totoong nagnakaw siya ng pera ng taong bayan? 'Di ba? Alam niyo guys, sa totoo lang, ang taong magnanakaw, hindi niya po kayang iharap ang kanyang pagmumukha. Never na po na maiharap niya ang kanyang mukha, lalong-lalo na sa mga pinagnakawan niya ng pera. Di po ba? Di ba? Kung nagnakaw ka, kahalimbawa lang, no? Kung nagnakaw ka sa tindahan o sa supermerkado, nagnakaw ka dun. Kung ano ang mga ninakaw mo, kung ano-ano ang mga ninakaw mo sa supermerkado o kaya sa tindahan, di po ba mahihiya na po kayo na magpakita sa may-ari ng tindahan? Hindi, di po ba nakakahiya na na makita kayo kung saan nyo ninakaw? Kung ano mang ninakaw nyo, halimbawa lang sa tindahan o sa supermerkado, di ba nakakahiya na, di ba? O tapos ngayon, ano? Ano ngayon? Di ba humarap si Martin Romualdez sa ICI? Kaya kayo, no? Lalong-lalo na po ang ating Vice Presidente, no? Grabe, ang dada niya. Parang hindi edukada. Parang hindi Vice President. Parang hindi po siya lawyer. Di ba lawyer siya? Nasaan yung pagka-lawyer niya? Nasaan yung pagka-abogada niya? Nasaan? Nasaan na siya? Bakit? Kung hindi po talaga siya nagnakaw o ninakaw ang pera ng taong bayan, kung hindi po siya nagnakaw, bakit hindi siya magpakita? Bakit hindi niya iharap ang napakagandang maladyosa na kanyang pagmumukha? Di po ba? Bakit hindi niya kayang iharap ang kanyang mukha sa ICI? Hindi na siya pwede sa Senado kasi mga Senado din, mga DDS yan. Hindi na pwede sa ano yan kasi mga DDS na nandyan sa Senado. No, sana mga kaluluwa ninyo masunog na sa impyerno.
Yan, kayong mga DDS, kayong mga DDS na Senado, mga nagnakaw ng taong bayan, masunog sana ang inyong mga kaluluwa sa impyerno. Yan, kayo talaga, napakawalang hiya nyo talaga. Wala kayong kaluluwa, wala kayong puso. Sana, no, ngayon, sa panahon ngayon ni PBBM, sa ayaw man ninyo at sa gusto ninyo, ayaw man ninyo o ano pa man, wala na po kayong magagawa at kailanman hinding-hindi po ninyo mapatalsik ang may mabuting puso at may pagmamahal sa taong bayan. Tingnan natin sa susunod na taon kung anong mangyayari. Pero tiyak ko, kung gusto man ninyo malaman at kung gusto nyo na mapatalsik ang presidente, hinding-hindi po yan mangyayari. Noon, nagawa nila sa kanyang ama. Kasi noon, ang kanyang ama pinatalsik. Alam nyo kung bakit siya bumaba sa kanyang pwesto? Ang kanyang ama na si Ferdinand Marcos Sr., bakit po siya bumaba sa kanyang pwesto noon? Kasi sa sobrang inggit ng mga kalaban. Ang sobrang inggit nakamamatay. Ang sobrang inggit talaga, hindi mo yan malalabanan. Pero hindi po natutulog ang Diyos. Kaya huwag po kayong umasa at huwag po kayo magpakasigurado sa panahon natin ngayon. Iba ang panahon noon at iba rin ang panahon ngayon. Kaya kayo, kung inaasam-asam ninyo na mapatalsik si President Bongbong Marcos, hindi yan mangyayari. Matatapos at matatapos ang kanyang termino. Baka siya pa rin ang maging presidente hanggang sa huling-huli ng mundo na ito. Meron pa susunod, di ba? May anak pa siya. Kaya, huwag kayong umasa. Lalong-lalo na kung masama ang hangarin ninyo sa mga taong mabubuti at may puso. Diyos ko, nung kapanahunan ng kanyang ama, nagawa nilang patalsikin ang kanyang ama dahil sa inggit at dahil mahal niya po, mahal na mahal ng ating mahal na presidente na si late Ferdinand Marcos Sr. dahil sa pagmamahal niya sa taong bayan. Kaya po siya ibinigay at kaya siya bumaba sa pwesto. Pero ngayon, kapanahunan natin, hinding-hinding mangyayari yan sa kanyang anak dahil hindi lang ang kanyang ama ang gumagabay sa kanya, meron pang ibang mga anghel na ipinadala ng Diyos na gumagabay sa kanya. At lalong-lalo na po, ang Diyos ang gumagabay sa kanya. Kaya wag na wag na wag niyong sasabihin na mapapatalsik ninyo yan. Kayong mga demonyo ng pag-iisip. Ngayon nakikita ko ang labanan, kabutihan sa kasamahan. Kaya ngayon guys, alam ko, ito na po ang panahon na ang Diyos na ang kumikilos. Ang Diyos ang gumawa ng paraan. Ang Diyos talaga ang gumawa ng lahat ng ito. Ang Diyos ang tumutulong sa ating presidente. Maniwala man kayo o hindi, at yan ang totoo. Kaya kayong mga may masasamang balak, iniisip pa lang ninyo, pinagpaplanuhan pa lang ninyo na sibakin, sirain si PBBM. Alam na po yan ng Diyos. Alam na ng Diyos yan. Yung mga balak niyong masama sa presidente, alam na niyan. Kaya hinding-hindi na po papayag ang Diyos na mangyari at mangyari ulit ang nangyari noon at sa panahon natin ngayon. Iba ang panahon noon, iba na ngayon. Ito na rin ang ibig sabihin na malapit na ang Diyos. Kaya kayo, mag-isip na kayo, humingi na po kayo ng tawad. Magbago na kayo, mga Diyos ko, hirap kasi. Kaya ayan, sana no, sana kayong mga magagaling dyan na may pagmumukha pa na magustong mag-ano dyan, lalong-lalo na po Diyos ko po Lord. Kayo mga DDS dyan, no? Magalit man kayo kung ano pa, wala po akong pakialam. Kaya sana no, sana, sana, sana darating yung araw na malalaman at magbago rin ang inyong mga isip.
So hanggang dito na lang po, guys. Maraming salamat sa inyong panunood. No? Kayo mga DDS, sana <laughs> pagtawanan ko na lang kayo dahil ang inyong iniidolo na Vice Presidente ay hindi na niya kayang iharap ang kanyang pagmumukha. Dahil isa lang ang ibig sabihin, kung hindi niya kayang iharap ang pagmumukha niya sa ICI para imbestigahan, isa lang ang ibig sabihin nun. Alam nyo na. Maraming salamat po sa mga nanonood at maraming salamat din sa mga ayaw manood at maraming salamat din sa mga iba dyan. Maraming salamat at God bless you all. Thank you.